Sa loob ng libo-libong taon, walang ibang aklat sa mundo ang nakapagpabago sa mundo gaya ng Biblia. Ang Bible ay isang koleksyon ng mga kasaysayan, prophecy at aral na binasa, sinipi at isinalin sa iba't ibang wika para maipalaganap sa buong mundo. At bagamat maraming naniniwala na ito ay ganap na salita ng Diyos, marami rin namang nagtatanong kung totoo ba talaga ang mga pangyayaring nakasulat dito? May mga ebidensya bang nagpapatunay na ang mga kwento sa Biblia ay hindi lamang katang-isip? Sa katunayan ay meron. Oo, sa paglipas ng panahon, ang science and archaeology mismo ang nagsimulang magbigay ng mga patunay mula sa mga ruins na natagpuan sa ilalim ng buhangin hanggang sa mga lumang tabletang may carvings ng mga pangalan at lugar na matagal nang nakasulat sa Biblia. Sa mga laboratorio din at sa mga paghuhukay sa Israel, Egypt, Iraq at iba pang bansa sa gitnang silangan, natuklasan ng mga siyentipiko at arkeologo ang mga bagay na noon ay tinuturing na alamat lamang, kagaya ng Pool of Siloam kung saan pinagaling ni Jesus ang bulag at maging ang mga inscription na nagpapatunay sa pag-iral ni Pontius Pilate, ang gobernador na nagpahatol sa kanya sa krus. Sa video na ito, tatalakayin natin ang sampung kamanghamanghang katotohanang nakasulat sa Biblia na napatunayan mismo ng siyensya na totoo. At idagdag pa natin ang dalawang bonus discoveries na patuloy na pinagtatalunan ng mga eksperto hanggang ngayon. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang ating channel. Malaking tulong ito para sa aming mga content creator. Maraming salamat at ngayon, simulan na natin. The Pool of Siloam, isa sa mga pinakabantog na himala ni Jesus ay ang pagpapagaling sa lalaking ipinanganak na bulag na mababasa sa Ebanghelyo ni Juan chapter nine. Ayon sa kwento, dumura si Jesus sa lupa, hinalo ang laway sa alikabok para makabuo ng putik, ipinahid ito sa mga mata ng bulag at sinabi sa kanya, "Hugasan mo ang iyong mga mata sa Pool of Siloam." Sa loob ng maraming siglo, pinagdebatihan ng mga scholars kung totoong lugar ba ang Pool of Siloam o simbolo lamang ito ng pananampalataya. Ngunit nabago ang lahat noong year two thousand five nang may mga manggagawang naghuhukay para sa linya ng imburnal sa lumang bahagi ng Jerusalem. Habang nagbubungkal sila, may natagpuan silang sinaunang mga stone steps. Agad na tinawag ang mga arkeologo at nang simula ng paghuhukay, lumitaw ang nakakagulat na tuklas. Isang malawak na storage ng tubig na may disenyo na tumutugma sa mga detalyeng inilarawan ni Juan sa Ebanghelyo. Natuklasan nilang ang lugar na iyon ay totoong Pool of Siloam at ito ay itinayo pa noong panahon ng Second Temple, mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas. Eksaktong nasa timog na bahagi ng sinaunang Jerusalem, ayon sa pagkakabanggit sa Biblia, sa dulo ng daanang papunta sa templo ng Jerusalem.
Ang istruktura nito ay tugma sa hydraulic architecture ng panahong iyon. Ibig sabihin, disenyo ng daluyan ng tubig na ginagamit sa mga sagradong banyo noong panahon ng mga Hudyo. Dahil dito, napatunayan ng mga arkeologo na hindi lang simbolo ang Pool of Siloam, kundi isa talagang totoong lugar kung saan posibleng naganap ang himala ni Jesus. Pinatibay nito ang historical accuracy ng Ebanghelyo ni Juan na hindi lamang spiritual writing kundi totoong record ng mga pangyayaring naganap sa Jerusalem dalawang libong taon na ang nakalipas. The Roman governor who condemned Jesus. Kilala si Pontius Pilate bilang gobernador ng mga Romano sa Judea at siya mismo ang nag-utos ng pagpapako sa krus kay Jesus ayon sa mga ebanghelyo. Ngunit sa loob ng mahabang panahon, pinagdudahan ng mga iskolar ang kanyang tunay na pag-iral. Wala raw sapat na historical evidence na nagpapatunay sa kanya, maliban sa mga nakasulat sa Biblia. Nagbago lang ito noong year nineteen sixty-one ng isang grupo ng mga arkeologo na pinamunuan ni Doctor Antonio Frova ang makatuklas ng isang batong may carving na Latin inscription sa mga ruins ng Caesarea Maritima, isang sinaunang lungsod sa baybayin ng Mediterranean Sea sa Israel. Ang batong yon ay limestone slab na may sukat na humigit kumulang two point seven feet ang width at two point two feet taas. At ang nakasulat dito ay may wikang Latin, Pontius Pilatus, Prefect of Judea, dedicated this temple to the people of Caesarea in honor of Emperor Tiberius. Ayon sa mga eksperto, si Emperor Tiberius Caesar ay namuno mula year fourteen hanggang year thirty-seven A D. Eksaktong panahon ito kung kailan ipinako sa krus si Jesus, ayon sa record ng Ebanghelyo. Ang tuklas na ito ay patunay na totoong nabuhay si Pontius Pilate at siya nga ang opisyal na kinatawan ng kapangyarihang Romano sa Judea. Ngayon makikita ang orihinal na bato sa Israel Museum sa Jerusalem at tinuturing ito bilang isa sa kakaunting pisikal na ebidensyang nagpapatunay sa mga tauhan sa Bagong Tipan. Muli, pinagtitibay ng science ang kasaysayan ng pananampalataya na ang mga taong nakasulat sa Biblia ay hindi lang karakter sa kwento, kundi tunay na bahagi ng kasaysayan ng mundo. The City of the Spring. Madalas mabanggit sa unang aklat ni Samuel at unang aklat ng mga hari ang isang makasaysayang lugar na tinatawag na City of the Spring, isang lungsod na sinakop ni Haring David at dito rin mismo inihalal bilang hari ang anak niyang si Solomon. Mahigit twenty years nang naghuhukay ang mga arkeologo mula sa Israel Antiquities Authority hanggang sa wakas ay natagpuan nila ang aktwal na lokasyon ng lungsod na ito sa loob ng City of David National Park sa lumang bahagi ng Jerusalem. Ang natuklasang lungsod ay may edad na mahigit three thousand eight hundred years mula pa noong panahon ng mga Canaanite, isang sinaunang sibilisasyon sa rehiyong iyon. Tinayo ito sa paligid ng Gihon Spring, isang mahalagang spring ng tubig na nagsilbing pangunahing pinagkukunan ng inumin ng buong lungsod. Ang spring ay napalilibutan ng mga fortification walls at mga lagusang bato, patunay na napaka-advanced ng engineering at military architecture noong panahong iyon. Ayon sa Biblia, dito mismo sa tabi ng Gihon Spring, inutusan ni Haring David ang paring si Zadok na pahiran ng langis si Solomon bilang bagong hari ng Israel. Kaya hindi lamang ito isang istruktura, kundi isang banal at makasaysayang lugar ng koronasyon. Ang City of the Spring ay ngayon tinuturing na pinakamalaking Canaanite fortress na natuklasan sa kasaysayan at pinakamalawak na defensive structure bago pa man ang panahon ni Herod the Great. Ang pagkakatuklas na ito ay matibay na ebidensya na ang mga kwento sa Old Testament ay may totoong pinagmulan, hindi katang-isip. Isa itong patunay na ang kaharian ni David at ni Solomon ay hindi lamang espiritual sa papel ng Biblia, kundi totoong makapangyarihan at maunlad na sibilisasyon sa kasaysayan ng sangkatauhan. The Crossing of the Red Sea. Isa ito sa mga pinaka-iconic na himala sa buong Biblia, ang pagkakahati ng Dagat na Pula o Red Sea Crossing na mababasa sa aklat ng Exodus. Ayon sa kasulatan, pinangunahan ni Moises ang mga Israelita sa pag-escape mula sa pagkaalipin sa Ehipto. Ngunit habang sila'y naglalakbay, nahuli sila ng hukbo ni Paraon at naguluhan dahil nakaharang sa unahan nila ang malawak na dagat. At doon nangyari ang isa sa pinakadakilang milagro sa kasaysayan. Nang iunat ni Moises ang kanyang tungkod, humiwalay ang tubig at lumitaw ang tuyong daan. Nakadaan ang mga Israelita, ngunit nang sinundan ng mga sundalong Egyptians, bumalik ang tubig at nilamon sila ng alon. Maraming siglo ring itinuring na puro espiritual na himala ang kwentong ito. Ngunit ayon sa ilang siyentipiko, maaaring may natural na paliwanag sa likod nito. Si Carl Drews, isang eksperto sa atmospheric computational modeling, pag-aaral ng galaw ng hangin at klima sa pamamagitan ng computer simulation, ay nagsagawa ng eksperimento sa pamamagitan ng topography at datos ng hangin sa Nile Delta, partikular sa Lake of Tanis, isang rehiyon sa silangang Ehipto. Ayon sa kanyang simulation, kung may malakas na hangin na umaabot sa fifty-nine miles per hour or about ninety-five kilometers per hour, natatagal ng ilang oras, maaaring umatras ang tubig at magbukas ng pansamantalang land bridge o daan ng tuyo. Ang ganitong phenomenon ay tinatawag na wind set-down effect, isang likas na pangyayari kung saan hinihigop ng malakas na hangin ang tubig palayo sa isang bahagi ng lawa o dagat. Ipinakita ng kanyang pag-aaral na posibleng nangyari ito sa panahon ni Moises at kalaunan, ang natural na pangyayaring iyon ay nai-record bilang himala ng Diyos. Kumpirmado rin ito sa isang ulat ng B B C na ikinumpara ang eksenang iyon sa isang tsunami sa Moro Island, Pilipinas noong year nineteen ninety-four. Ayon sa mga saksi, bago dumating ang giant wave, biglang umurong ang dagat at lumitaw ang ilalim ng lawa, isang eksenang halos kapareho ng nasa Biblia.
Ang dahilan noon, isang lindol sa ilalim ng dagat na nagbukas ng bitak at hinigop ang tubig bago bumalik bilang giant wave. Ang mga ganitong obserbasyon ay nagpapakita na bagamat ang kwento ng Biblia ay may malalim na espiritual na kahulugan, maaring ginamit ng Diyos mismo ang puwersa ng kalikasan upang ipakita ang kanyang kapangyarihan. Isang patunay na hindi magkasalungat ang siyensya at pananampalataya, kundi maaring magtagpo sa iisang layunin, ang ipahayag ang katotohanan. The Babylonian Captivity. Isa sa pinakamahalagang yugto sa kasaysayan ng mga Israelita ay ang tinatawag na Babylonian Captivity, ang pagkatapon ng mga Hudyo sa Babylon matapos wasakin ng mga kaaway ang Jerusalem at ang unang templo noong year five hundred eighty-six B C. Nabanggit ito sa maraming bahagi ng Biblia, sa dalawang aklat ng mga hari, Jeremiah, Lamentations at Daniel. Ngunit sa loob ng mahabang panahon, inakala ng ilang scholar na pinalabis lang ito sa relihiyosong pagsasalaysay hanggang sa natuklasan ng mga Babylonian tablets, mga clay tablet na may cuneiform inscriptions. Ang mga tabletang ito ay naglalaman ng official record ng mga bilanggo at dayuhang naninirahan sa Babylon. Isa sa pinakabantog dito ay ang tinatawag na Jehoiakim tablet, natagpuan noong year eighteen ninety-nine. Nakasulat dito ang mga rasyong pagkain at benepisyong ibinibigay sa Haring Jehoiakim ng Huda, tinatawag ding Jehoiakim sa Biblia, at sa kanyang pamilya matapos silang bihagin. Ito ay tumutugma sa isinulat sa aklat ng Dalawang Hari, chapter twenty-five verse twenty-seven hanggang thirty, kung saan sinabing pinakawalan ni Haring Evil Merodach ng Babylon si Jehoiakim at tinrato siyang may dangal. Ang mga record na ito ay nagpapatunay na ang mga author ng Biblia ay hindi lamang nagsasalaysay ng mga alamat, kundi tunay na nagdodokumento ng mga pangyayaring pampulitika at panlipunan sa panahong iyon. Dahil sa mga tuklas na ito, kinilala na ngayon ng mga historiador na ang Babylonian Exile ay isa sa mga pinakamalinaw na naitalang pangyayari sa sinaunang kasaysayan, pinagtitibay ng parehong arkeolohiya at kasaysayan. Isang patunay na minsan ang pananampalataya at agham ay dalawang salamin ng iisang katotohanan, na ang mga kwento ng Biblia, bagamat banal, ay totoo ring bahagi ng ating kasaysayan bilang tao. The Cross. Mula sa lumang tipan, ngayon ay lumipat tayo sa pinakadramatiko at makasaysayang bahagi ng bagong tipan, ang pagpapako sa krus ni Hesukristo. Kilala na natin ang kwento ng paghatol kay Jesus, ngunit kakaunti lamang ang nakaalam ng isang misteryong detalye tungkol sa mismong krus kung saan siya ipinako. Ayon sa mga record ng kasaysayan at kaugalian ng mga Romano, ang bawat krus na ginagamit sa execution ay espesyal na ginagawa para sa bawat bilanggo. Ang taas, width at measurement nito ay tinutugma sa katawan ng taong nakatakdang ipako, kaya't mas personal at mas masakit ang uri ng kamatayan.
Ngunit ayon sa mga mananalaysay, ang krus na ginamit kay Jesus ay hindi talaga para sa kanya. Noong panahon ng trial, may isa pang bilanggo sa piitan, si Barabas, isang kilalang killer at rebelde na hinatulan ng kamatayan sa krus. Ayon sa mga ebanghelyo, pinapili ni Pilato ang mga tao kung sino ang pakakawalan, si Jesus o si Barabas. At sa ilalim ng pressure at impluwensya ng mga pinuno ng bayan, pinili ng mga tao na palayain ang killer. Kaya't ang krus na inihanda para kay Barabas, iyon ang ginamit sa pagkapako ng walang kasalanang kordero ng Diyos. May mga lumang tradisyong Kristiyano na nagsasabing nang ipako ng mga sundalong Romano si Jesus, nahirapan silang maabot ang kaliwang kamay niya dahil mas malaki ang krus kaysa sa sukat ng kanyang katawan. Kailangan pa raw nilang hilahin ang braso ni Jesus hanggang sa halos madislocate at dito lalo nilang napagtanto. Ang krus na iyon ay literal na hindi para sa kanya. Ngunit dito rin makikita ang pinakamalalim na mensahe ng Ebanghelyo. Ang krus ni Barabas ay krus ng sangkatauhan. Ang pangalan ni Barabas ay mula sa wikang Aramaic na Bar Abba na ibig sabihin ay anak ng Ama. Sa espiritual na pagbasa, tayo rin ay mga anak ng Ama. Kaya ang krus ni Barabas ay sumasagisag sa krus na para sa iyo at para sa akin. Ngunit dahil sa sukdulang pag-ibig, si Jesus ang pumalit sa ating lugar. Dinala niya ang krus na dapat ay atin, nagtiis ng sakit na para sa atin upang magkaroon tayo ng pag-asang makapasok sa buhay na walang hanggan. Kahit sa pinakamaliliit na detalye ng kanyang paghihirap, makikita natin ang lagda ng pag-ibig ng Diyos. Walang nangyari sa krus na iyon ng aksidente. Lahat ay bahagi ng plano ng kaligtasan. At gaya ng sinabi ni Jesus sa Matthew chapter sixteen verse twenty-four, kung sino man ang nagnanais sumunod sa akin, tanggihan niya ang kanyang sarili, pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. The Mysterious Cloth of Christ. Isa ito sa mga pinakakontrobersyal ngunit nakakapanindig balahibong relikya sa kasaysayan ng Kristyanismo, ang Shroud of Turin. Ito ang tela na sinasabing ginamit na pambalot sa katawan ni Jesus matapos siyang ipako sa krus. Nasa loob ng tela ang malabong imahe ng isang lalaking may sugat sa ulo, kamay at tagiliran, kapareho ng mga sugat na natamo ni Kristo sa krus. Mula pa noong fourteenth century, nakatago ang tela sa Turin, Italy. Noong year nineteen seventy-eight, sinuri ito ng mga siyentipiko gamit ang carbon dating at lumabas na galing ito sa panahon sa pagitan ng year twelve sixty at year thirteen ninety. Marami ang nagsabing peke ito. Ngunit sa mga sumunod na taon, may mga bagong pagsusuri na gumamit ng infrared imaging at pollen analysis at lumabas na may mga bakas ng halaman at alikabok mula sa rehiyon ng Jerusalem. Mayroon ding nakitang mga bakas ng dugo ng grupong A B at ang imahe ay hindi gawa sa pintura, kundi tila nasunog sa hibla ng tela sa pamamagitan ng isang matinding liwanag. Walang siyentipikong makapagpaliwanag ng eksakto kung paano nabuo ang imahe. Kaya para sa marami, ang Shroud of Turin ay isang hiwaga na nag-uugnay sa agham at pananampalataya. Sabi nga ng isang researcher, ang bawat hibla ng telang ito ay parang fingerprint ng himala.
The Dead Sea Scrolls, The Bible Preserved in Time. Noong year nineteen forty-seven, isang batang Bedouin na pastol sa Israel ang naghanap ng nawawalang kambing sa mga kuweba ng Qumran malapit sa Dead Sea. Habang naghahagis siya ng bato sa loob ng kuweba, nakarinig siya ng tunog ng basag na banga at doon niya natagpuan ang mga sinaunang scroll na magpapabago sa kasaysayan ng Biblia. Ang mga ito ay tinawag na Dead Sea Scrolls, mahigit nine hundred fragment ng mga manuskrito na naglalaman ng mga bahagi ng Lumang Tipan, kabilang ang aklat ni Isaiah, Awit at Deuteronomy. Ayon sa pagsusuri ng mga eksperto, isinulat ang mga ito mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas sa pagitan ng year three hundred B C at year one hundred A D nang suriin ng mga siyentipiko na pag-alamang halos eksaktong tugma ang nilalaman ng mga scroll sa mga modernong bersyon ng Biblia na ginagamit natin ngayon. Ang kaibahan ay napakaliit, mga pagkakaiba lang sa baybay at letter. Ibig sabihin, sa kabila ng paglipas ng dalawang libong taon, napangalagaan ng Diyos ang kanyang salita ng halos walang nababago. Ang Dead Sea Scrolls ay patunay na ang Biblia ay hindi katang-isip o napalitan sa pagdaan ng panahon, kundi totoong naingatan, letra sa letra. Sabi nga ng isang professor sa Hebrew University, kung may dokumentong makapagpapatunay sa katapatan ng kasulatan, ito na yon. The Dead Sea Scrolls are the echo of God's ancient voice. The Fall of Jericho. Isa pa sa mga kamanghamanghang kwento sa Lumang Tipan ay ang pagbagsak ng mga pader ng Jericho na mababasa sa aklat ni Joshua chapter six. Matapos tumawid ng Ilog Jordan, hinarap ng mga Israelita ang unang malaking hadlang bago makarating sa lupang pangako, ang napakatibay na lungsod ng Jericho. Ngunit kakaiba ang ipinagawa ng Diyos kay Joshua. Sa loob ng seven days, palibutan daw nila ang lungsod ng tahimik habang pinapatunog ng mga pari ang mga trumpeta ng tupa o shofar. Pagdating ng seventh day, sa huling ikot sumigaw sila ng sabay-sabay. At ayon sa Biblia, gumuho ang pader ng Jericho. Noong ikadalawampung siglo, sinimulang hukayin ng mga arkeologo gaya nina Ernest Sellin, Karl Watzinger at kalaunan ni Kathleen Kenyon ang sinaunang Jericho. Nakita nila ang mga remains ng isa sa pinakamatandang lungsod na may pader sa mundo, tinatayang mula pa walong libong taon bago ipinanganak si Kristo. Bagaman unay nagduda si Kenyon kung konektado ito sa kwento ni Joshua, natagpuan niya ang mga layer ng ruins na tila resulta ng biglaang pagkalusot ng pader. Hindi unti-unting gumuho, kundi parang may isang malakas na puwersang sumabog palabas. Noong dekada nobenta, muling inaral ng arkeologong si Doctor Bryant Wood ang mga ebidensya. Lumabas na ang pagkasira ng Jericho ay nangyari sa panahong eksaktong itinukoy ng Biblia, mga year one thousand four hundred B C, kasama sa mga natagpuan ng mga palayok na puno pa ng butil. Palatandaan na hindi napahaba ang pagkubkob. Ibig sabihin biglaan ang pagkakabihag ng lungsod. Tulad ng eksaktong sinasabi sa kasulatan, nasakop ito sa panahon ng pag-aani at walang oras para manira o magnakaw.
Dahil dito pinagtibay ng mga natuklasan na hindi katang-isip ang kwento ng Jericho, kundi isang makasaysayang pangyayari na napatunayan mismo ng archaeology. The Tower of Babel. Isa ito sa mga pinakakontrobersyal na kwento sa Lumang Tipan, ang Tore ng Babel, na mababasa sa aklat ng Genesis chapter eleven. Ayon sa Biblia, pagkatapos ng malaking baha noong panahon ni Noah, nagsimula muli ang mga tao na magparami sa buong lupa. Ngunit dahil sa kayabangan at pagnanais na magtagumpay ng walang Diyos, nagpasya silang magtayo ng isang tore na aabot hanggang langit. Layunin nila, magpasikat at magtayo ng pangalan para sa kanilang sarili. Nang makita raw ito ng Diyos, nakita niya ang labis na pagmamataas ng tao, kaya ginulo niya ang kanilang wika, dahilan upang hindi na sila magkaintindihan at magkawatak-watak sa iba't ibang panig ng mundo. Mula noon, sinasabing doon nagsimula ang pagkakaiba-iba ng mga wika. Sa loob ng maraming siglo, inakala ng ilan na alamat lamang ang Tore ng Babel, isang simbolo ng pagiging mapagmataas ng tao. Ngunit isang sinaunang tabletang bato na natuklasan mahigit isang daang taon na ang nakalipas sa lumang Babylon, ngayon ay bahagi ng Iraq, ang muling nagbigay liwanag sa kwentong ito. Ang tabletang iyon ay may cuneiform inscriptions, ang sinaunang sulat ng Mesopotamia, at may larawan ng isang tore na parang pyramid na may hagdan. Ayon kay Professor Andrew George mula sa University of London, ang tore sa tablet ay tinatawag na ziggurat, isang uri ng templong may hugis hagdan, karaniwang itinatayo sa Mesopotamia bilang dambana para sa kanilang mga Diyos. Ang ipinakitang tore ay may pitong palapag at ayon sa pagsusuri ni George, ito raw ay ang posibleng tunay na inspirasyon ng Tore ng Babel. Ang lalaking nakalarawan sa tabi ng tore na may hawak na sibat at suot ang konikal na sombrero ay tinukoy niya bilang si Haring Nebuchadnezzar the Second, isang kilalang pinuno ng Babylon na nagpatayo ng maraming monumental na gusali sa lungsod, kabilang ang pagpapanumbalik ng mga sinaunang ziggurat. Nakasaad sa tablet ang mga detalye ng proseso ng pagtatayo ng tore at nakakagulat dahil ang layunin at disenyo nito ay tumugma sa paglalarawan sa Genesis, bagamat isinulat mula sa pananaw ng mga taga-Mesopotamia. Dahil dito muling nabuksan ang debate, maaring ang Tore ng Babel ay hindi lang alamat, kundi isang tunay na istrukturang nagmula sa sinaunang kasaysayan. Sa paglipas ng panahon, ininterpret ito ng mga Hebreo bilang simbolo ng kapangyarihan ng Diyos at kahinaan ng tao. Isang paalala na gaano man kataas ang kayang abutin ng sangkatauhan, may hangganang itinakda ng Maykapal. The Wall of King Solomon. Ayon sa unang aklat ng mga hari sa Lumang Tipan, iniutos ni Haring Solomon, ang anak ni Haring David, na magpatayo ng matibay na pader sa paligid ng Jerusalem bilang bahagi ng pagpapalawak at pagpapatatag ng banal na lungsod. Sa loob ng maraming taon, pinag-aalinlanganan ng ilang modernong arkeologo ang kwentong ito. Sabi nila, baka raw katang-isip lang o pinalaking bersyon ng mga sumunod na author. Pero noong year two thousand ten, isang grupo ng mga arkeologo mula sa Hebrew University of Jerusalem sa pamumuno ni Eilat Mazar ay gumawa ng makasaysayang tuklas habang naghuhukay sila sa lugar na tinatawag na Ophel Area, bahagi ng sinaunang lungsod sa pagitan ng City of David at ng Temple Mount. Natagpuan nila ang mga remains ng isang napakalaking pader. Ayon sa pagsusuri, ang mga batong ginamit dito ay mula pa noong ikasampung siglo bago ipanganak si Kristo, eksaktong panahon ng pamumuno ni Solomon. Ang pader ay humigit kumulang dalawang daan at tatlumpung talampakan ng haba at dalawampung talampakan ng taas. Kasama rin dito ang isang guardhouse at isang tore. Patunay na bahagi ito ng isang sistematikong depensa ng lungsod laban sa mga mananakop. Ang tuklas na ito ay nagpatunay na totoo ang paglalarawan ng Biblia tungkol sa pamumuno ni Solomon. Ipinakita rin nito na malaki at maunlad na syudad na ang Jerusalem noong panahong iyon. Taliwas sa mga dating teoryang maliit at walang saysay pa lamang ito. Para sa mga dalubhasa sa Biblia, ang pader ni Solomon ay nagsisilbing pisikal na koneksyon sa mga kwento ng Lumang Tipan. Patunay na may totoong kasaysayan sa likod ng mga kwento ng pananampalataya. The Physics of Noah's Ark. Isa sa pinakakilalang kwento sa Biblia ay ang tungkol sa Noah's Ark, ang dambuhalang barko na ginawa ni Noah matapos utusan ng Diyos na maghanda sa isang napakalaking baha na papawi sa buong mundo. Noong year two thousand fourteen, apat na estudyante ng physics mula sa University of Leicester sa England ang nagsagawa ng isang kakaibang eksperimento. Layunin nila na alamin kung posible bang lumutang at makapagdala ng libo-libong hayop ang arka ni Noah ayon sa mga batas ng modernong physics. Gamit nila bilang batayan ng nakasulat sa aklat ng Genesis kung saan detalyadong inilarawan kung paano ipinagawa ng Diyos kay Noah ang barko. Ayon sa Biblia, ginamit noon ang measurement na tinatawag na cubit, isang sinaunang unit ng haba na katumbas ng distansya mula siko hanggang dulo ng gitnang daliri, humigit kumulang nineteen inches. Ginamit ng mga estudyante ang measurement na iyon para makuha ang modernong laki ng arka. Lumabas sa kanilang kalkulasyon na ang barko ay may habang apat na raan at pitumpu't anim na talampakan, width na pitumpu't siyam na talampakan at taas na forty-six feet, halos kasing laki ng isang medium-sized na cargo ship ngayon. Pero hindi lang sukat ang pinag-aralan nila. Ayon sa Biblia, ang arka ay gawa sa gopher wood, isang sinaunang uri ng kahoy na hindi na matukoy sa modernong panahon. Kaya bilang kapalit, ginamit ng grupo ang cypress wood dahil ito ang uri ng kahoy na karaniwang ginagamit noon sa paggawa ng barko at may halos kaparehong katangian. Matapos maisaayos ang mga datos, sinimulan nilang kalkulahin ang bigat ng barko. Lumabas na kahit walang laman, aabot ito sa dalawang punto anim na milyong pounds o katumbas ng bigat ng halos isang daang truck ng buhangin. Ngunit ayon sa prinsipyo ni Archimedes, isang batas sa physics na nagpapaliwanag kung paano lumulutang ang mga bagay sa tubig, kaya raw nitong magdala ng hanggang isandaang labindalawang milyong pounds bago tuluyang lumubog. Sa madaling sabi, kayang-kaya ng Noah's Ark ang bigat ng lahat ng hayop sa lupa, pati ang mga pagkain at pamilya ni Noah, gaya ng nakasulat sa Biblia. Hindi sinabi ng pag-aaral na totoong nangyari ang kwento ng baha, pero malinaw nitong ipinapakita na posibleng-posible ang ganong disenyo kung pagbabatayan ng physics. Isang kamangha-manghang halimbawa kung paano nagkakasalubong ang pananampalataya at agham, dalawang mundong madalas nating ituring na magkaiba. Sabi nga ng isa sa mga researcher, hindi namin pinatutunayan ang himala. Ipinapakita lang namin na posible itong mangyari. At sa kontekstong iyon, napakagandang paalala, ang ilang hiwaga ng pananampalataya, may logic rin pala sa likod nito.